Pero yung ginawa niya sa dating Presidente Duterte na halos kidnapin niya, sumunod lang sa utos ng mga adik sa ating gobyerno. Ano ang napala niya? Siya ang pinakasyortis, pinakamaikli ang panunungkulan bilang Chief PNP. Alam niyo ba kung ano ang tunay na dahilan? Ano? Yung 8 billion firearms deal na pinapipirmahan sa kanya. Nagsumbong siya sa adik na presidente. Ano sabi ng adik na presidenteng yan? Gawin mo, General Torre, ang tama. At nasa iyo ang suporta ko. Ayun ang salita na adik na BBM. After one week, tinanggal si General Torre.
Bayan, no? May anomalya din pala.
Sino ang nasusunod sa Malacanang? Yung ahas niyang asawa at mga korap. Yung mga anaconda,
Sa kanila, sigurado lahat po. Lahat yan, laglagan na.
naniwala sa tama, ayon, siya ang tinamaan. Ganyan, kawalang hiya at walang isang salita ang presidente natin.
Hindi talaga patas yung
Alam ko, kayong mga PNA-er, kayong PNPA graduate, kayong membro ng Lakan,
Bakit ganun yung ginawa nila? Akala siguro
alam ko ang ano nasa puso nyo.
ng kanilang pamumuno. Pero
Kaya lang nangangamba kayo. Habang nangangamba kayo, lalo kayong winawalang hiya ng leader natin. Isa lang kayong departamento ang winalang hiya.
Ito yung maganda ngayon.
120 million Pilipinos ang winanghiya ng adik na presidenteng ito.
Siya yung pumirma. Kitang-kita niya.
Ano pa po ba? Gusto niyo pa po ba
Napakabobo naman ng isang tao.
na para patunayan namin sa inyo na handa kaming magpakamatay sa harapan niyo? Uri na na demonyo sa bayang ito.
May demonyong kagalang-galang. May demonyong nagtatago sa simbahan. Maraming demonyo na nagtayo ng mga party list nila para makinabang din sa pera ng taong bayan. Iiwanan ko po sa inyo ang isang katanungan. Kayo po ba ay Pilipino?
Opo!
Kayo po ba ay Pilipino?
Opo!
Sumagot po kayo rito sa harapan. Kayo po ba ay Pilipino?
Opo! Pilipino! Pilipino!
Maraming salamat po sa inyo. Sana magsama-sama tayo para sa bayang ito. Mahal ko ang bayan ko. Mahal ko ang kababayan kong biktima ng korupsyon.
Ipaglaban!
Maraming salamat kay City Councilor Rani, Tatay Rani Lodovica.
Ipaglaban ang Pilipino!
Pakinggan natin ang boses ng kababaihan.
Konsehal, alam ko kung gaano kababait kayo, may mga pamilya ko, may mga kapatid kayo. Huwag ninyong
Magandang hapon sa inyong lahat. Tanghali sa inyong lahat. Ano ba ang pinaglalaban natin? Ano ang pinaglalaban natin? Ah? May problema tayo kasi ang mga Pilipino, hati-hati tayo eh. Hati-hati tayo. Meron kumakampi doon sa kabila, may kumakampi dito, pero tignan ninyo, tapos meron pulis dito sa kabila. <laughs> Trabaho lang nila yan. May pulis dito sa kabila. Iniiwasan nila magkaano eh, may masagasaan. So, tingnan nyo, kanina pa nabibilad yung mga yan eh. Napanood ko. Hirap ang trabaho, no? <laughs> Maraming salamat sa inyo, ha? Maraming salamat, trabaho lang. Pero, lahat tayo Pilipino. Pilipino tayong lahat. Yung mga Pilipino na kinokonsinte yung ginagawa na mali ng gobyerno na to, hindi na tama. Maling mga Pilipino na yon. Mga walang kwentang Pilipino yon. Tama! Hindi tama yung nakawan tayo ng milyon, bilyon, bilyon, trilyon. Hindi tama yon. Kung kayo, nakawan kayo ng kamag-anak ninyo, ng anak mo, papaluin mo. Nakawan mo, papagalitan mo.
Kasambahay, nakawan ka. Tatanggalin mo.
Tama.
Yung natatandaan niya yung nagnakaw ng mangga.
Oo, nakulong.
Yung matanda, 40 mangga na, nakulong.
Matanda na.
Ito, bilyon, bilyon. May makukulong ba?
Wala.
Meron! Pakukulong natin!
Si Marcos, si Romualdez, at si Zaldy Co, at mga alipores nila.
Kung si Marcos nagsasabi, nagsisimpatya siya, naintindihan niya ang taong bayan. Intindihan natin siya. O sige, presidente ka, naintindihan niyo ang taong bayan. Pero kung totoo ka, kung hindi ka hipokrito, bakit walang hold departure order ang mga magnanakaw na to?
Ayun. Pinatakas na.
Pinapatakas mo.
Ayun.
Bakit walang freeze sa assets ng mga walang yang to? Na yung bangko nila, yung assets nila, hindi ninyo harangin para ma-recover ng taong bayan habang may kitinding na kaso sa kanila o may investigasyon. Batas lang ang batas. They are entitled to due process. They are entitled, huwag kayong marang kasi, may masagasaan. Hirapan ng trabaho yung mga ano.
<laughs> Okay lang.
No.
Basta itaas ang ating placards.
Thank you, buddy, ha. Pagka tignan ninyo, pagka sila allegedly nagnakaw, hindi pwedeng basta-basta na tirahin. Gigil na gigil tayo. Gusto natin katayin. Pero may batas tayo. May batas tayo. Yung they are entitled to their day in court. They should defend themselves. Pero tama lang na dahil sa sila na-implicate, dapat harangin sila, di sila umalis sa bansa. Dapat lang lahat ng ari-arian ay harangin. You take custody ng ari-arian nila. Hindi dapat sila tanggalin, yung anuhin, baliwalain. Pero kung Bongbong, wala pang nangyayaring ganon. Panay, imbestiga, imbestiga, walang mangyayari. Sa tingin nyo ba may makukulong? Ha? Ba't wala kayong tiwala naman sa ano? <laughs> Walang makukulong. Ipakulong natin!
Kong Marcos resign!
Ang mga kababayan, pinapanood ko kayo kanina, maliwanag na hindi pa ninyo naintindihan ang kapangyarihan ng bawat Pilipino. Hindi nyo pa naintindihan.
All government authority emanates from the people. Lahat na nagtatrabaho sa gobyerno ng Pilipinas, ang nagluklok ay ang taong bayan. Kung meron man siyang appointed, yung appointee, yung nag-appoint, niluklok ng taong bayan. Ang taong bayan ang nagbigay ng kapangyarihan sa kanila para patakbuhin ang bansa natin. Bakit? Lahat tayo may ginagawa. May ginagawa tayo na maliit na busy tayo. Pero ito hindi natin binigyan ng kapangyarihan para pagnakawan tayo. Hindi dapat sila magnakaw. Kaya pagka tayo inaapi, we have the authority, we have the power na kunin yung kapangyarihan na yon. Hindi dapat tayo pumayag na tayo ay bastusin, babuyin, linlangin, traidorin ng mga walang yanto. Lahat kayo mga Pilipino, kahit saan kayo, kaya kayo ay nasa kampo ng Marcos, kayo nasa kampo ng gobyerno, kayo nasa kampo ng oposisyon, ng Duterte. Basta kayo Pilipino, isipin ninyo, bansa natin to. Tama na! Tama na! Ngayon, kung hindi kayo, kundi tayo, paglalaban, kundi natin paglalaban ang bansa natin, kundi natin paglalaban ang katwiran, kundi natin paglalaban ang hustisya, katarungan, at kundi natin paglalaban ang kinabukasan ng bansa nato, ang bawat Pilipino, yung mga salinlahi ng Pilipino, sana sa tingin nyo, walang mangyayari sa atin. Nasa kapangyarihan natin, ipaglaban ang bansa natin. Kay matanda kayo, kay bata kayo, babae, lalaki, anong pinag-aralan? Kay wala kayong trabaho o may trabaho. Isipin ninyo, lahat tayo, Pilipino, kayo mga nagpapagamit sa mga may kapangyarihan. Putang ina nyo! Putang ina nyo!
Ayan na, malutong na mura ang natikman nila kay Kapting Dado.
Wag ninyong gagalitin ang taong bayan. Kasi nakikita ko, mauwi tayo sa rebolusyon. Ayusin natin ito ng maayos, peaceful, peaceful.
Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign!
Kaya panalangin ko sa inyo, panalangin ko sa inyo, hanggat magagamit natin ang hinahon, huminahon tayo, kontrolin natin ang galit natin. Pero kung dadating sa panahon na ilalabas natin yung galit natin, ilabas ninyo yung galit ninyo.
Ayun, tama.
At huwag mawawala ang Panginoon. Huwag mawawala ang Panginoon. Kay kayo, kahit ano ang inyong reliyon, kay kayo, Katoliko, Muslim, ang Panginoong Diyos, Almighty God, will guide you. He will guide you. God Almighty will protect you. Maraming salamat.
Ayun.
Pati ba naman ngayon, puputulin mo pa rin kami? Mga kapatid, huwag po tayong mag-alala sa ating mga kapulisan, sapagkat kasama natin yan! At alam niyo po ang totoo, kasama rin natin sila. Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign! Hello, hello, hello! Mga kapatid, si General Torre ay dati kong kasama. Si General Torre ay instructor ko sa intelligence. Mga ginagawa ninyo, huwag kayong magpagamit dyan! Mga demonyo yan! Iisa ang isinisigaw ng taong bayan, Marcos, oras na para bumaba ka! Sabay-sabay! Marcos, resign! Marcos, resign!